Utsentay ka probinsya sa nasod Pilipinas ang makaangkon sa bagong Pilipinas Mobile Clinics. Gipangunahan ni mismong Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-turnover sa mga units. Sa kasamtangan, ginapaabot pa sa tag sa -tag sa kaprobinsya ang nahisgutan sa Rion 12, Sarangani, Cotabato, South Cotabato ug Sultan Kudarat. Ang malakip sa makapahimulos ni ini, gani pipila sa mga residente sa Sarangani Province ang excited na ni ini. lambat pun tidak libre mah main aja nggak programa kayak para mereka abil pun yang mengah diri ke atau gening hospital yang namai mengah kuantering mga area tering nga maglisur pun sila ug gening atau dasar hospital mas main mana dalam programa pun anak kok kayak kuant mamai dah kok kena katabang ketabang sama ketahuan mam kayak example mam atau mengah ulang atau ulang aja kayak mengah kuant mam mga panganap buhay. nga yeah, meka kunkuan ay lang mga lawas o so pwede ras la mo adto dito katuyuan sa maong mga ekipo aron nga matabangan ang mga nagkalisod pinansyal nga usasab sa ginatanaw sa mga hingtungnan nga innovative solution ug mas mapaduol ang serbisyo ngadto sa mga Pilipino lakip sa mga far flung areas nga nagkalisod nga dayong maka-access sa serbisyong medikal lakip sa ginataniyag nga serbisyo niini mao ang libre nga laboratory, ultrasound, x-ray, consultation services. Eh para makatipid po sila kung sa mga ko na mapay muslim sa mga tao. O galing mga na ang mga units tungod kay na turnover na ang matag local government unit ang maoy gitahasan sa pag-amping o pagpalambo sa mga serbisyo nga gikinahanglan sa katauhan. In the heart of changing lives, kinis Russell Jean Mantile, Bri, Gada News.